Nagkaroon tayo ng cast reveal, parang nabulabog ang lahat nung pinakilala na kayo yung bumuo ng cast.
Well, let's be honest na maraming nagulat. Nagulat in a way na bakit ganito, bakit ganyan, pero wala naman kami magagawa kung hindi gawin yung trabaho natin. Again, ito nangyari na sa akin ito yung ganun din naman yung nangyari. I mean, keeps going and going. May mga tao tayo na hindi umaayon at naaayon dun sa binibigay sa ating trabaho. Pero sa huli ay kailangan lang natin gampanan yung ibinigay sa ating trabaho. Pero yun nga, ako medyo nakakalungkot kasi syempre ito na naman, si Jerome na naman na hindi na naman na napunta sa imagination ng mga tao, readers. But andun ako sa point na baka siguro it's an opportunity for me na mapuprove ko na kaya ko pa, pwede ko pa gawin yung role na hindi bagay sa akin. <laughs> Pero ayun, syempre, I'm really open at kinakabahan dun sa magiging critic sa akin na iti-take ko rin as learning. Yun. At stepping stone na yun sa akin sa career ko. Yun po. Marco.
Well, since the launching, mixed emotion. Of course, masaya kami kasi napaka dami ng interaction. And at the same time, parang ano eh, parang medyo may mga mababasa kang foul languages and mga masasakit na salita. Pero masasabi ko lang, sobrang, especially sa dalawang to, sobrang proud ako sa kanila. Kasi they took it in a very classy way. I've seen how professional this, especially two upcoming actors, magagaling to. And hindi nila hinahayaan na ma-distract sila. Talagang nakafocus sila sa ginagawa nila. And I'm just so proud of Jerome and Heaven na nire-respeto nila yung karakter nila and they look up to Juanito and Carmelita to the point na talagang, yun nga, nire-respeto nila to the highest level. And I'm just really proud and thankful na makatrabaho ko itong dalawa.
Grabe si Joseph Marco.
AJ.
Kaya minamahal ka namin eh. Huwag mo na nga agawin si Carmelita. Ikaw naman.
<laughs> Bakit? Go.
Nung una po talaga actually, hindi naman siya masyadong nag-sink in sa akin. But then, I think last night, unconsciously, nakikita ko, nababasa ko yung mga comments. And unconsciously, napaproject ko rin siya sa sarili ko. But, alam niyo, sobrang nakakatuwa kasi kagabi, ang una kong kinausap si Jerome. Sinasabi ko sa kanya yung nararamdaman ko. Hindi, I mean dun sa, <laughs> no! Wait, hindi. I mean yung nararamdaman ko regarding sa mga online, sa mga comments, ganyan, ganyan. Ikaw naman. <laughs> Juanito, masyado.
Wala pa tayo doon.
Juanito, ano. So, and then nag-open up din ako sa production namin, sa team namin. And nakakatuwa kasi pinaalala nila sa akin, bakit nga ba ako nandito ulit? Ano bang core ko? Oo nga, actress ako. And ito yung job ko eh. Mahal ko yung trabaho ko. And I shouldn't be contained with one character. Na ang ganda-ganda ng storya. And alam ko sa sarili ko na binibigay ko yung 100%. So bakit nagkakaroon ako ng alinlangan, di ba? And doon ko nakita na dapat sa unang-una ako yung nagtitiwala sa sarili ko. Yes. And dapat binibigyan ko rin ng... And of course, nagtitiwala ako sa mga kasamahan ko, sa director ko, na alam namin lahat na binibigay namin yung 100% para sa proyekto na to. So, hindi tayo magpapatinag doon. Hindi. Dapat, itong ginagawa ko bilang Carmela Carmelita, itong proyekto na to, inaalay ko to, of course, sa ating Diyos, sa management, and sa mga taong nagmamahal. Doon tayo dapat nag-focus. Dapat, ano lang tayo, positive lang. So, ayun. Ayun po yung take ko regarding it.
Si Binibining Mia bilang ikaw ang nagsulat.
Ako po,